Hello, hello! Good afternoon or good morning or magandang tanghali. Ayan ang aking menu ngayon. Nasabik ako sa sardinas. Magigisa ako ng sardinas at hahaluan ko siya ng talong. Ayan. Para masustansya. Tara't magluto na tayo. Gisa natin yung bawang. Ayan. Sinunod ko na rin yung sibuyas. Katapos, alam na kung anong susunod dyan. Ayan, yung kamatis. Kita nyo yung ginisa ko, walang mantika. Kasi hindi po ako naglalagay ng mantika, bawal. Ang mantika, natural lang na ginisa. Hayaan lang natin maluto-luto. Ayan, nilagay ko na po yung talong. Haluin natin hanggang sa maluto. Para magpantay, tapos lutuin lang natin yung talong. Palambutin lang. Ayan po, ako magluto. Hello, hello sa inyo. Ayan ang ating lululuto recipe for today. Pagkain Pilipino, imbento ni Blanca. Takpan natin. Ayan, tingnan natin. Lagyan natin siya ng, ng toyo mansi. Ayan, toyo mansi, marka pinya. Toyo na may kalamansi, konti lang. Pagdamihan. Ayan, okay na yan. Haluin natin. Nahalo na natin. Panuli. Tingnan natin. Ayan, luto na yung talong. Oh. Lagay na natin ang sardinas. Yan, nabili ko sa Filipino store. Wow, yummy yummy ang ulam ko. Yan ang ulam ko. Sardinas. Pilipino. Kumakain ba kayo ng sardinas? Ako kumakain. Yummy, yummy, yummy sardines. Ito naman, nagpapakulo naman ako ng spaghetti para kay mister. Ayan, luto na ang sardinas ko na may talong. Ginisang sardinas sa talong. Yummy, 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 yummy.